Paano itago ang ating mga contact information sa Facebook para hindi ito magamit sa pang-i-scam? Kung gusto mong malaman, sundan mo lang ang video na ito. Para itago ang inyong contact information, puntahan mo lang ang menu ng inyong Facebook. At pagkatapos, pindutin itong gear icon setting. At pagdating natin dito sa settings and privacy ni Meta, pindutin lang natin itong Meta Account Center. At pagkatapos ay hanapin lang natin dito ang account settings at pindutin itong personal details. At dito sa personal details, pindutin lang natin itong contact info. At dito sa ating contact information, para maitago natin ito, pindutin muna natin itong nasa unahan. At pagkatapos ay pindutin natin itong ating Facebook profile account. And then pindutin natin itong change visibility on Facebook. At ilagay lang natin siya sa only me. At para kayo lang ang makakakita ng inyong mga contact information. Ganon din ang gagawin ninyo sa inyong contact number. Sa ganong paraan ay maiiwasan ito magamit sa mga panluloko. Kung nakatulong ang video, follow and share.